Ay, may bunga na nga siya, maliit lang. Ito, mayroon.
Wala lang pala dito.
<clears throat> Uy, laki. Lalaki.
Isang mapagpalang araw po mga toto, kamusta po kayo? Yan at may naspatan tayo na isang pumpkin. Wild pumpkin.
Pumpkin ba? <laughs> Pumpkin. <laughs> Ayun o. Oh, baka may bunga.
Ay, may pugad ka ko.
Ha? Ang pugad. Baka ahas yan. <laughs> Patula yata yan oh.
Hindi, mayroon.
Ha?
Mayroon.
Ayun oh, bunga oh. Maliit.
Maliit pa no.
Maliit pa.
Kalabasa.
Kabalasa.
Babalikan ko.
Ay, may bunga na nga siya, maliit lang.
Maliit pa bunga na. Maliit pa.
Sa loob, mayroon. Ayun oh, sa loob oh. Ha? Puno? Meron? Kasi minsan nasa gilid-gilid lang po yung mga tumutubong ano. <laughs> Gulay. Ayun oh, may bunga, may ano siya, bulaklak oh. Kaya mo kung may babae, lalaki. Lalaki.
Ang laki. Wala pang bunga.
Sayangers. Tagsibol pa lang nila.
Ano naman ginawa na? Sarap siguro yun sa ano. May munggo ako dun eh.
Sayangers. Oh, sarap yan. Prito, tapos sa munggo. Wow. Ayun oh. Bulaklak, ayaw mo?
May laman na yung bulaklak. Ito, kuha ito pa natin.
Sa gilid sila tumutubo eh.
Oo.
Para sumibol pa.
Parang humaba pa yung buhay nila.
Humaba pa yung buhay nila.
Ano yung bulaklak na? Sayang no? Hindi lang sila.
Andun yung puno niya pala sa loob oh.
Boss. Ayun, ang ganda ng sibol nyo.
Dito.
Taba na kalabasa niyo.
Taba pa naman.
Mataba ka na. Mataba.
Taba talaga.
Ganda bunga.
<laughs> Dito, hagis na to.
Dito, dito na rin.
Dami kanina eh. Ito. Talbos. Ayun, may bunga oh. Ito, iangat mo nga ito to. Ilagay mo sa taas yung bunga. Babalikan natin yan, mga 2 months. Parang hindi siya maglubog ba? Kasi pag lumaki to, lulubog to. Sa tubig, hindi ito lalaki.
Mamamatay na. Mamamatay.
Mamamatay yan.
Hindi mo pabilog.
<laughs> Yan ang tinatawag na ano, compilation.
<laughs> Hindi mo pabilog.
<laughs>
<laughs>
Sayang oh, walang bunga.
Sayang ito. May maliit lang siya na bunga. Maliit.
Oh! Wala ko sana yun.
Meron? Doon sa bandang gitna.
Sayang yun, wala tayong nakuha kalabasa ngayong araw na ito. Kalimutan marami yan.
Mga 2 buwan.
2 months no?
Oo.
Balikan natin dito 2 months.
Mga 2 buwan niya, malaki na yan.
Makapaldo.
Gaulo na kalaki yan. <laughs>
<laughs>
Oo nga.
Makapaldo na tayo next month no?
Doon, banda sa bandang gitna.
Makapaldo na tayo next month.
Ayan. Nandun sila.
Dalag!
Ha?
Dalag!
Dalag. Uy, labas ang ulo.
Ano? Ano? Dalag!
Yes, sir.
Oh?
Oh. Grabe oh. Mga tinatalbosan nila yung mga damo. Damo yung kinakain nila.
Ang gaganda na size, ha? Maganda na size.
Ah, masarap na size.
Ang tapat si, no? Wala ibang biyahe mo?
<laughs> Maaga akong gumagising eh.
Uy, yung sore eyes, oh! Sore eyes.
Ginawa ng ibon yan.
Kinukuha ng ibon, balik ko.
Marami kasing tumatambay na ibon dito.
Talagang nakajackpot tayo ngayon, no? Bibigyan din natin yung Indonesia doon kasi paborito nila to.
Oh.
Ang tawag po sa kanila dito, mantap.
<laughs> Mantap ba tawag sa kanila?
Oo. Gusto nila eh. Indonesia kami kasama to, dalawa.
Dalawa na?
Oo.
Hindi hati na kayo sa bayad ng ano?
Oo.
Dom.
Malit na yung bayad namin sa doon. Hindi na malaki.
Magkano?
Ano na lang, 1.5.
1.5?
Kasi meron na tayong kasama din.
Magkano yung isang buwan nyo doon? Ah, yung...
Monthly.
Oo.
15 mil.
15 mil?
Oo. 1.5 na lang.
Bakit 1.5 lang?
Eh, divide mo sa ano?
Ilan na ba kayo doon?
6.
May hati ba amo nyo?
Oo. Ako yung kuryente. Uy, grabe to ah. Snapper.
Gulay.
Snapper. Snapper.
Ay, ligaw yung ilalim ng dibdib nyo.
Taba. Sayang yung kalabasa, no?
Kakasibol nga lang.
Wala pang bunga.
Kakatubo pa lang.
Kapaldo sana tayo. Labas Oo.
Kahit talbos lang sana, no? Marami. Tinalbosan mo na eh. Yung mga isla-isla dito nawala. <laughs> No?
Oo.
<clears throat> Nawala yung mga isla-isla.
Uy, ano?
Ha?
Okay na.
Na?
Wala.
Tula?
Wala.
Dami ng ligaw na gulay. Ligaw lang na gulay, walang bunga. <laughs> Ligaw na gulay lang, walang bunga.
Bulaklak oh. Ano bulaklak?
Baka yung bilog na palula yan.
Oo. Sige.
Yung lumalaki ng gaulo ba? Ano tayo dito? Maghanap-hanap tayo dito kasi baka mayroon pa dito mga tumubo na ba?
Mga tumutubong gulay. Gulayat.
Ano ba doon?
Ludong, ludong. Ludong! Uy! Wala na masyadong ludong, pati ludong wala na masyado. Oh. Dati mga ganito, nag-ano na yan dyan sa gitna. Oh. Tatampisaw. Oh, meron.
Ito. Ayos na to. Ayos na tayo dito. Dalawang hagis lang po.
<clears throat> Dilawan ah.
Sarap to.
Ah, dilawan. <laughs> Marami na rin to.
Ito na, ayos na po tayo dito. Bali na ano tayo ngayon, wala tayong nakuha ng gulay. Talbos na lang. Ang sahog natin sa munggo.
Talbos na lang.
Pag-uwi.
Talbos na lang ng gulay. Ayos.
Ayos na. Abangan nyo na lang po pagluluto natin ito. Yan yung huli natin, no?
Hmm? Marami na rin yan.
Ano? Pangulam lang naman.
Hindi masyado sobra.
Oo.
Baka ma-high blood ka.
<laughs> Pagluto natin to.
<laughs> Let's go! Oh, high blood ka.
Yan, dito na po tayo mga toto sa ano, pag ano natin, pag lulutuan sa ilalim ng tulay. Bali, si Kaloko po naglilinis ng isda natin. Tapos tayo magsisiga tayo dito mga toto para kapag ano tayo, makapagluto tayo kahit prito-prito lang. Ano tayo luto? Prito na lang? Eh, magpe-prito po kami mga toto. Let's go! May apoy na po yan. Yung sumindi kanina. Kaya natin lumalaw.
Yan, naapoy na yan mga tutu. Medyo. Yan ang mantika. Yan. Lagay na po tayo ng mantika.
Yee! <laughs> Titipid sa mantika.
Wala nang pambili. <laughs> Game. Game.
Initin mo muna, madidikit yung tilapia. Dapat mainit na mainit. Super kalag po.
Ganda magluto dito.
Talaga. Painitin lang po natin yung mantika. Start na po tayo mag-prito.
Sarap. Ha!
Buhay pa tong isa eh.
<laughs> Tumalsik eh. Dalawa lang, no?
Dalawa lang muna. Bigat po yung tatlo. Ano, balik rin na po natin. Ano? Sakto lang yan. Oh. <laughs> Oh, hawakan mo nga.
Baka tumalon sa tubig. Baka tumalon sa tubig.
Oh. <laughs>
<laughs> Electrified.
Yun.
Grabe mo, galbon.
Go!
Maliit.
Kanan!
And
Crispy.
lagyan na natin to. Tapos salang natin yung pangalawang batch.
Kanan.
Tapos lutuin na natin tong dalawa na to. Kain na kaagad tayo.
Oo. Gutom na yung sundalo eh.
<laughs>
Pan mo.
Yan. Lutuin lang po natin yan. Tapos kakain na po tayo.
Kaya na tayo. Go!
Let's go!
Yun, luto na po yung ating prito.
<laughs>
Pritong tilapia. Tapos meron tayo dito sausawan. Sa ano, sibuyas at saka sili. Ano mo, pre? <laughs> Ano po?
Yun. Pray po muna tayo mga kaloko. Lord, maraming maraming salamat Panginoon sa paggabay niyo po sa amin sa pangingisda dito sa ilog at ganoon din po sa aming pamilya. Patuloy niyo po kami gabayan at patnubayan sa lahat ng oras. At maraming maraming salamat po sa pagkain na sa aming harapan. Naway po ito'y magsilbing kalakasan po sa amin sa araw-araw.
Amen.
Kain po!
Kain na po, kain na po. Sarap. Kain po.
Manghang.
Sarap po. Sarap ng anghang. <laughs>
Pisaan mo pa? Gusto ko yung manghang na manghang, yung pinagpapawisan talaga ako.
Sarap po. Sarap. Sa preskong hangin.
Tapos po nito, uwi pa tayo maaga. Masarap kasi prituin yung mga maliliit.
Malutong, no.
Pag malalaki naman, parang steam na siya, no?
Ganda eh. Maganda ihaw, no.
Paputok. Lagyan mo. Lagyan mo ng ano sa loob.
<laughs> Bawang sibuyas, no. Maganda may ano, tanglad.
Papabango yun eh.
Ah. Libre naman ang ulam natin.
Ganda yung ano?
View.
Bro. Up.
Ilang buwan din tayo hindi nakakano dito, no? Ilang buwan din kami hindi nakabalik dito.
Anghang nga. Manghang. Kita ka ba? Parang hindi ka kita.
Masyado man yung camera mo eh. Yan. Ayan. Ang sarap ng sibuyas to. Pampatapang to.
Naiwan yung anghang.
Grabe na, luminis yung ilog ngayon. Wala na yung mga talahib sa gitna, oh.
Sa taas na.
Puro buhangin, oh. Tsaka dati ito, hindi mo makikita to eh.
Ano talaga?
Ngayon lumabas na.
Pero maganda dito eh. Kaya hindi na magkabkab yung ano.
Kita niyo po mga kaloko, mga katuto, kung gaano nila ka inaano yung ilog nila dito.
Inalagaan nila.
Para hindi lang mapunta yung tubig doon sa kabila. Pinagastusan talaga nila. Sa Pilipinas to wala talaga.
Meron ka makita dito sa Davao.
Davao.
Sa Heritage.
<laughs>
Maganda yung ano nila dito sa Davao. Na.
Sarap. Sarap ya.
Naghanap po kami ng gulay kanina. Wala pa kami makita.
Mainit pa.
Mga ano lang, mga prutas. Pero hindi pa masyadong malalaki.
Taglamig malaki niya.
Siguro mga susunod pang buwan. Kasi kakatubo pa lang ng mga damo-damo sa gitna eh.
Yes, ma'am. Pero may mga natandaan na po kami.
<laughs> Natatandaan lang.
Ay, maraming salamat po. Ubusin lang namin to.
Babalikan na lang sa sunod, no?
May baon ka na din man, ah. Dalhin ko yung mga lutong tilapia. Para may makain ako pag uwi.
Sahog to, sarap.
Sahog natin sa gulay.
Munggo ba?
Yan, salamat po. See you po sa next episode.
Thank you po sa inyong lahat. Patuloy na suporta.
God bless po.
God bless po sa inyong lahat mga kaloko, mga katuto. Paalam po. Bye.